Ilan lamang yan ano mga kaibigan sa talaga namang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa What's Wrong with Secretary Kim, kung saan sa ngayon ay may mga bagong ang impormasyong natuklasan or hawak itong sina Secretary Kim at ang kanyang daddy. Mga impormasyon na nakalap nila or nakuha nila mula kay Troy. At dahil dyan sa ngayon ay nagkaroon nga ng lakas ng loob itong si Secretary Kim na kausapin at tanungin si Philip kung may alam daw ba ito sa tungkol sa kabataan ni Brandon, or diretsahang tinanong niya ito or diretsahang tinanong niya ito kung noong bata ba umano si Brandon ay nakidnap ito. Samantala, sa mga tanong na yan ni Secretary Kim, wala pa namang 100% na ipinakita sa abangan kung magbibigay ba ng sapat na impormasyon si Philip patungkol sa bagay na yun. Kaugnay pa nito, nagkaroon din ng pag-uusap si Brandon at si Philip at dito na nga niya inamin na di umano ay talagang ipupush na niya ang panliligaw kay Secretary Kim dahil sa love na niya ito at alam niyang love rin siya ni Secretary Kim dahil sa masaya nga umano si Secretary Kim sa tuwing magkasama silang dalawa. At ng mga sumunod nga na kaganapan dito sa pasok nito ni Secretary Kim, may dalang isang baso ng tubig with something pa yata dun sa tray na talaga namang humanga sa kagandahang taglay ni Secretary Kim itong si Brandon. Ilan lamang yan ano mga kaibigan sa mga kaganapan sa episode 16 ng What's Wrong with Secretary Kim. Muli po maraming maraming salamat at sa muli sa mga gusto pong mapanood ang full episode, nasa Facebook po natin sa What's Wrong with Secretary Kim by Larry COH, naroon po yung mga full na mga kaganapan. Buhat din po sa ating mga kaibigan. Hindi lamang po maaaring ilagay dito sa ating YouTube channel kasi bawal po yun. Muli po maraming maraming salamat sa mga ayaw po ng mga ganitong video. Skip nyo lang po at hanapin nyo po ang video na naaayon sa inyong mga kagustuhan. God bless you all.